Assorted na mga figures. Ang size nito ay nasa 8 inch. Ito yung harapan na part niya. Yan naman yung sa gilid na. Ito yung sa likod na part niya. Yan naman yung sa gilid na part niya. Yan naman yung sa baba na part. Articulated yung dalawang braso niya, pati yung kamay. Meron din siyang markings. Nabubuksan siya gaya niyan. Pwedeng lagyan ng 6 inches to 7 inches na figure. Plastic lang yung materials niya. Ito naman ay nasa 10 inches yung size. Yan yung harapan na part. Ito naman yung sa gilid na part niya. Yan yung sa likod na part niya. Ito naman yung sa gilid na part niya. Articulated yung ulo niya, yung dalawang braso niya. Hindi articulated yung sa may paa niya. Ang sunod naman ay nasa 12 inches ang size niya. Meron siyang markings. Ito yung harapan na part niya. Yan naman yung sa baba na part niya. Ito yung sa gilid na part niya. Ito naman yung sa likod na part niya. Tela yung cape niya. Yan naman yung sa gilid na part. Articulated yung ulo niya, dalawang braso niya, pati sa may siko niya, articulated din. Articulated din yung dalawang legs niya. Plastic lang yung materials niya at magaan lang din siya. Ito namang sunod ay nasa 12 inch ang size. Yan yung harapan na part. Yan naman yung sa baba. Yan yung sa gilid na part. Yan naman yung sa likod. Yan naman yung sa gilid na part. Articulated yung ulo niya. Dalawa ang braso niya. Gaya niyan, nagagalaw. Tataas din. Gagalaw din yung kamay. Articulated din yung dalawang legs niya. Pwede ding ma-bend. Rubber at plastic yung materials niya.